Naglinis na rin sila dito sa kwanto, blumentrirtt. Ang disiplinado yung mga vendor kabayan. Dati sobrang dugyot dito. Pati yung gitna ng kalsada may latag.
Wala sa bangketa. Hindi ang bangketa para sa tao po yan.
Iba talaga ang kamandag ni Isko. Tingnan mo naman na yung itsura ng blumentrirtt ngayon. Ibang-iba na. Dati puno ng mga construction, mga basura. Tingnan mo ngayon, lumilinis na. Pati dito meron na itong yellow marker. So ibig sabihin dyan, bawal lumampas yung mga latag. Saka yung harap nila dapat uh, malinis. Iba talaga yung Isko effect kabayan. Tingnan mo dito. Naglinis na rin sila dito sa kwanto, blumentrirtt. Kita mo dito, merong marker. So itong marker sir, ibig sabihin hanggang dito lang yung latag sir. Hanggang dito lang kasi ito, daanan ng mga tao to dito. So bawal uh, lumampas dyan sa marker na kulay yellow. Mga kabayan, uh, disiplinado dito kasi naglinis na sila. Yung mga sobra dito ng mga kalat, ah, dapat bawal uh, lumampas. Ayun na lang makikita to, di ba? Ang linis ng dati, sobrang dugyot to, pati yung pati yung gitna ng kalsada may mga basura eh.
Oh, ito po ginagawa kong paglilinis para sa inyo po yan, ha? Hindi po para sa amin. Maluwag. At uh, naglilinis sila ng basura nila. Pinananatilihan natin yung ordinansa natin. Tapat ko, linis ko. Ngayon, yung mga namimili, pinapaalala namin yung mga gamit ninyo, mga cellphone ninyo, ingatan. Huwag nyo ilapag kung saan saan. At yung lumang kasabihan natin, don't talk to strangers. No? Lalo na kahit kababayan niya, wala magtitiwala po. Sa mga kapatid nating vendor, tingnan nyo kung magkano yung binabayad sa inyo, baka peke po yan, no? Panatilihin lang natin yung dilaw. Panatilihin natin sumunod sa ordinansa. Lalo-lalo na yung kalat natin, no? May ordinansa tayo, tapat ko, linis ko. Kung ayaw nyo maglinis, huwag kayong magkalat. No? Ayun, napakaganda. Tingnan nyo po, para sa inyo to eh. Sa mga ordinansa, sa mga pinapatupad na batas. Lalo-lalo na, mahigpit kami rito, sa tapat ko, linis ko. No, pati po yung sa mga dilaw, sundin po natin yan. Nakita nyo na po, malinis. Ha? Ang bawat vendor dito, bawat tapat nila, hindi nila hinayaan na marumihan po yan. Narito po ang uh, Sector three sa pamamagitan ni Police Captain Ferdinand Cayabyab, ang aming Sector three Supervisor, sa pamumuno ni Police Lieutenant Rexon G. Layog. Narito po yung Pedro Guevara natin, malinis, Felix Huertas. Araw-araw po tayo nagki-clearing rito. Nagpapaalala sa crime prevention sapagkat naniniwala kami, mas mainam ang crime prevention than solution. No, maraming salamat po. Magandang umaga and God bless.
Walang mga ano.
Yung mga wala po.
Yung mga Hanggang dyan lang sila.
Ah. Tapos itong gitna, ma'am, ito yung daanan ng tao.
Ito po, di natin pinapayagan ng mga motor
Opo, para sa tao po itong gitna.
Okay, sige, sige.
dito kasi ito po pinaninitili natin para sa mga namimili. Iwasan natin disgrasya, masul tambucho, para hindi tayo nagka-clog dito, malinaw. Malayo pa lang nakikita natin kung may nangyayari na po hindi maganda, kung may krimen man dyan, prevention po ito, saka maganda po yung pamimili nila.
Ang disiplinado yung mga vendor kabayan. Dati, sobrang dugyot dito. Pati yung gitna ng kalsada, may latag, yung basura.
Okay, mga ingatan po natin mga gamit natin, no?
Ganyan kahigpit to kabayan, mga pulis na yun ang napapatrol dito na.
Tayo po, ano, yung gamit natin, cellphone, ingatan po natin.
Iba talaga yung Isko effect, oh.
Huwag po tayo maglapag kung saan saan po, ano? Are, motor doon. Bawal tayo rito at may kay parang. Para pa po ulan, tanggalin po natin ano.
Linis ng bangketa dito.
Salamat, pag
Walang obstruction.
sinusunod pa rin nila yung ordinansa natin, saka yung vendor, kailangan sa gilid, wala sa bangketa. Kasi ang bangketa para sa tao po yan. Yung kalsada natin, niluluwagan po natin yan. Ito po, ito po yung lugar natin, Felix Huertas. Yung sumunod po natin is Pedro Guevara. Ito po, di natin pinapayagan yan na naka-terminal sila dyan dahil bawal po sila dyan para panatilihin natin maluwag yung daanan natin, no?
Blumentrirtt, corner Felix Huertas.
Sige po, bati po tayo. Dapat maraming nakaharap. Tama, bati na po tayo. Ah, nakalinisan natin. Dali. Sige na po, baka tuyo. Kuha po tayo walis, pawalisan po natin yan. Para tilihin natin malinis yung bangketa, no?
Kabayan, Police Special Mayor's uh, Reaction Team. So, ganyan kahigpit naman dito. So, ito yung bagong team yata ito na. Special Mayor's Reaction Team. Smart.
Payong, payong.
Ay, ito, yung mga lampas sa payong kabayan, pinapapasok kasi lampas sa may guhit. Meron na kasing guhit pala dyan, no? Yorme ng ganito, yung dugyot, to. Dapat, uh, ako na, hakot agad yan. Yung mga basura, dapat linisin agad. Ayan, tulad yan, no? Bawal yun sa gitna ng kalsada, sir.
Opo, may guhit po kasi silang ah, nilagay sa kanila. Yun na lang po. Hindi po nila nasunod. Yung mga lumagpas po, kumpiskahin po yung mga gamit na gamit nila, gaya ng lamesa, payong.
Pakiwalisan po yung mga harapan, huwag niyo pakiwalisan. Hindi po ng paninda nyo, yung uh, nasa ilalim mo, tingnan nyo, lagi na lang.
Ito, ayo. Ayun na Yorme ng ganun kabayan. Ito yung mga basura dyan. Yan na. Yan, pinapalinis na.
Ito, lampas na kasi ito sa yellow line, kaya pinapatanggal yan yung yellow line ko. Dito, sir. Mahigpit talaga dito si Yorme Kabayan, lalo na sa mga palengke. Ito ganyan, no? Yung mga dugyot ganyan, kahit konting uh, dumi yan, ayaw yan. Dito kasi tinuturuan sila dito sa paglinis ng maayos. Hindi kasi porket uh, magtinda ka lang dyan, okay na. Dapat tignan mo rin yung kap kapaligiran. Yan yung gusto ni Yorme dito. Di ba? Grabe. Tinda pa rito, puro mga isda.
Wala, wala mo ano. Wala na kayo ng tubig, buhusin nyo na yan.
Saan ng tubig dito para matanggal yung amoy. Basura. Yan, dito lang tinatapon.
Side street na sila, ayaw.
Pagkakaalam ko sir, hanggang twelve lang, may eleven, paligpit na sila, ganun.
Oo, wala na. Ito mga to, paligpit na lang to. Yung mga natitira dyan, yung mga nakatira na lang doon sa may harapan ng bahay. Wala na, malinis na rito. Oh, malinis na rito. Talaga, yun ang pahinga na nila. O, yun lang, ang mensahe namin dito, uh, maintain natin na malinis. Tapos, doon lang tayo sa may guhit. Kaya dapat, kahit walang bagong pulis natin, nasa labas, sinusunod pa rin sila.
Sumunod.
Kasi natatanong naman namin doon. Talagang ano, kahit na, kung halimbawa, wag naman sana, magkaroon ng aksidente, may sunog. Kahit na dalawang fire truck, pwede magsabay-sabay dito, papasok.
Pwede. Tama, tama. Di kagaya dati, dikit-dikit.
Dalawang fire truck, kasi dyan.
Mm.
Kaya, kung gusto mo mangyayari, kahit na ilang fire truck, magkakasya rito.
Pwede. Tama, tama.
Oo.
Mga fire truck.
Ah, uh, sa amin po butihin mayor, uh, umasa po siya na tuloy-tuloy po yung kumbaga yung programa niya inutos sa akin. Ah, uh, wala, ano, paluwagin po natin mga kalsada natin. Tapos sa mga non-negotiable na kalsada, i-maintain po natin yun. Bawal po talaga sila.
Walang blumentrirtt talaga yan, para sa may sasakyan yan, o tao. Dito, talagang dito na sila pwede magtinda. Pero, hindi nila pwedeng isarado to. Kasi in case of emergency, tulad na sinabi ko, yung mga bombero makakapasok yan para madaling na ano yung, ano, yung sunog.
Sir, matanong ko lang sir, di ba pati mga tricycle bawal na sila pumila dyan sa kahabaan ng Blumentritt?
Actually, bawal talaga sila dyan. Siyempre, yan naman talagang, kaya nga nagpapatayo tayo ng pulis dyan, tinataboy natin natin sila. Pero may pagkakataon, yung mga yan, talagang tiniturn over namin doon sa ano, sa M T P B.
T P B.
Yung iba naman, ng mga nagpa-parking dyan kung saan saan, pinapatikitan natin.
Tikitan, yun nga dapat eh.
Kasi no parking yan. Isa lang ang parking uh, area natin sa may kabila. Doon lang po sila allowed.
Yung mga paninda kami lampas sa line, pinapapasok na yun sa loob. Yan. Dati yung mga paninda kami, nandiyan lang sa loob kasi papasok na may mga customer dito eh. Yan men, rumisponde na yung mga pulis ito. Yan yung problema ka ba kapag masikip, di ba? Di makadaan yung mga kwan dyan, mag-deliver. Yan o, kapag uh, maraming obstruction dito, hindi makakadaan ng maayos yung kwan dito. Tao, tsaka yung mga magdi-deliver, ta maluwag yan dito.
Ah, uh, buti ang pinabatayan kayo ha. Maluwag po yung module natin.
Yun, nakadaan na ng maayos.
O, di ba sakto?
So, bawasan na lang ito yung obstruction dyan, oh.